Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Welcome to our Feng Shui reading para sa buwan ng Enero 2025. Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Paborito kong ibahagi ang enerhiya at mga pagbabago na maaring dalhin ng bagong taon, lalo na't simula pa lang ng taon ng 2025, ito na ang tamang oras para itakda ang tamang intensyon sa ating buhay. Bawat sign ay may kanya-kanyang mensahe, kaya makinig ng mabuti dahil baka ang mga payo at tips na ito ay magdala ng positibong pagbabago sa inyo. Rat, sa simula ng taon, makakaramdam ka ng bagong enerhiya na magdadala sa iyo ng tapang at determinasyon. Sa trabaho, magiging abala ka sa pagpaplano at posibleng makatanggap ng mga bagong proyekto. May mga bagong oportunidad sa pera, ngunit ingatan na huwag maging padalos-dalos sa mga desisyon. Sa aspeto ng pag-ibig, maaari kang makaramdam ng pagiging malapit muli sa iyong partner. Kung single ka, may posibilidad na may makilala kang espesyal. Tandaan lamang na panatilihing bukas ang iyong puso at isipan. Ang payo ko sa iyo ngayong January 2025 ay maglaan ng oras sa sarili, magpahinga at ibalanse ang trabaho at personal na buhay. Para sa mga Ox, mararamdaman mong ang pagod mo mula noong nakaraang taon ay unti-unting nawawala. Ito ang panahon para umusad at harapin ang mga nakabinbing plano. Sa usaping pinansyal, ang tamang diskarte ay mag-ingat sa paggastos. Posibleng magkaroon ng mga maliliit na gastusin na magtatambak kapag pinabayaan.
Sa usaping pag-ibig, kung may relasyon ka, palakasin pa ito sa pamamagitan ng mas maraming oras na magkasama. Kung single ka naman, huwag madaliin ang mga bagay-bagay. Hayaan mong dumating ang tamang tao sa tamang panahon. Para sa buhay mo ngayong Enero, panatilihing organisado ang oras at espasyo sa paligid upang mas maging maaliwalas ang iyong isipan. Para naman sa mga Tiger, ang Year of the Wooden Snake. Ito ang oras para bumitaw sa mga dating nakasanayan at magpatuloy sa bagong direksyon. Sa career, may mga bagong proyektong maaring pagsimulan na magdudulot ng mas malaking kita o posisyon. Pero huwag masyadong magpadala sa stress. Sa aspeto ng pera, ang pag-iwas sa impulsive na pagbili ay makakatulong. Mag-ipon para sa mas malaking bagay sa iyong future. Sa pag-ibig naman, huwag kalimutang ipakita ang pagpapahalaga sa mga mahal mo sa buhay. Ang payo ko sa mga Tiger, subukan ang mga bagong bagay at iwasang maging komportable lang sa mga medyo luma na. Ang pag-explore ng bagong kaalaman ay magdadala sa iyo ng kasiyahan at fulfillment. Para naman sa mga rabbit, maswerte ang Enero dahil ito ang buwan ng bagong simula. Makakaranas ka ng magagandang balita pagdating sa trabaho, maaring merong promosyon o dagdag na sahod. Sa usaping pera, magandang panahon ito para mag-isip ng mahabang term ng investment, mga long-term investments. Sa pag-ibig naman, magkakaroon ng open communication sa partner. Kung single ka, maging matyaga dahil may paparating na tao sa buhay mo. Para sa buhay ngayong January, pagtuunan ng pansin ang kalusugan, rabbit, mag-ehersisyo at mag-relax para mapanatili ang positibong enerhiya. Para sa mga dragon, sa January 25, 2025 <laughs> ay maaring magdala ng mga pagsubok, subalit ang tamang mindset ang magtutulak sa iyo para makaraos. Sa trabaho, kailangan mong maging mas maingat at magdoble ingat sa bawat aksyon at desisyon. Sa usaping pera, iwasan muna ang mga bagong investments o malaking gastusin at mag-focus sa pagtitipid. Sa pag-ibig, maaring maging tensyonado ang mga relasyon, bigyan ng espasyo ang isa't isa at unawain ang mga nararamdaman ng kapareha. Sa mga single, mahalaga na maging totoo sa sarili. Payo ko sa mga dragon sa January 2025, mag-relax at iwasang masyadong magpa-stress sa mga sitwasyon. Makinig sa iyong intuition at maniwala sa sarili mong kakayahan.
Para naman sa mga snake, ang January 2025 ay magiging abala, ngunit puno ng oportunidad. Sa trabaho, pagtuunan ng pansin ang mga detalyeng maaring nakaligtaan. Sa usaping pera, maganda ang daloy at may mga bagong pagkakitaan na darating. Iwasan lamang ang sobrang paggastos. Sa pag-ibig, iwasan ang maliit na alitan at hindi pagkakaintindihan. Maiging pakinggan muna ang partner bago magsalita. Kung single ka, huwag matakot makipagkilala sa mga bagong tao. Ang payo ko para sa mga snake, laging magplano ng maayos bago sumabak sa anumang desisyon sa buwan na ito. Para naman sa mga horse, ang Enero ay may dalang kasabikan at bagong direksyon sa career. Posibleng magkaroon ng pagbabago sa trabaho na magdadala ng positibong epekto sa kita. Sa usaping pera, ugaliing magtabi ng bahagi ng kinikita para sa kinabukasan. Sa pag-ibig, mas maging matatag ang relasyon kung may open communication. Kung single ka, huwag pilitin ang mga bagay-bagay. Hayaan lamang ang natural na pag-usad ng sitwasyon. Ang payo ko sa mga horse ngayong January 2025, maglaan ng oras para sa sarili at unahin ang kalusugan. Ang simpleng pag-aalaga sa sarili ay magdudulot ng positibong enerhiya. Para naman sa mga goat, kailangan mong pagtuunan ng pansin ang pag-prioritize ng mga gawain. Sa trabaho, maging matalino sa pag-manage ng oras. Sa usaping pinansyal, iwasan ang malaking gastos at ituon ang sarili sa pagpapabuti ng income. Sa pag-ibig, bigyang pansin ang nararamdaman ng iyong partner. Kung single ka, huwag madaliin ang mga bagay-bagay. Maging kalmado at huwag padalos-dalos sa bawat aksyon. Sa ganitong paraan, mas magiging smooth ang daloy ng January 2025 para sa iyo. Para naman sa mga monkey, ang January 2025 ay nagdadala ng enerhiya ng pagiging determinado at masigasig. Sa trabaho, asahan ang mga bagong responsibilidad. Sa pera, magandang panahon ito para magplano at magsimula ng side business. Sa pag-ibig, maging maingat sa pagsasalita at huwag agad magdesisyon kung galit.
Sa mga single, maaaring may dumating na bagong tao sa iyong buhay. Kailangan mong ibalanse ang oras sa trabaho at pamilya at huwag kalimutan ang mga mahahalagang tao sa paligid mo. Para naman sa mga rooster, sa simula ng taon, magiging mas alerto sa mga bagong oportunidad. Maaring may darating na magandang balita sa career na magdadala ng promosyon. Sa usaping pera, bantayan ang daloy ng kita at gastos. Sa pag-ibig, maging mas mapagbigay at ipakita ang appreciation sa iyong kapartner, sa iyong asawa. Kung single ka, may posibilidad na makakilala ka ng isang tao sa mga social gatherings. Kaya huwag matakot na subukan ang mga bagong bagay, mga bagong kakilala. Ang pag-explore ay magdadala ng saya at katuparan sa iyong buhay. Para naman sa mga dog, ang Enero 2025 ay isang magandang buwan para iwan ang mga negatibong bagay at tumutok sa mga positibo. Sa trabaho, posibleng magkakaroon ng mga pagsubok, ngunit magdudulot ito ng paglago sa iyong career. Sa pera, mag-ingat sa paggastos at maglaan ng oras sa pagbuo ng budget plan. Kailangan planuhin ang iyong mga budget, ang iyong mga ginagastos. Sa usaping pag-ibig, ipakita ang pagiging tapat at totoo sa iyong partner, lalo sa mga dog na merong asawa, malakas ang selos sa January 2025. Kung single ka, huwag madaliin ang mga bagay-bagay, palibutan ang sarili ng mga taong positibo at supportive para manatiling mataas ang iyong enerhiya at manatiling magkaroon ng kumpiyansa sa sarili. Para naman sa mga pig, ang January 2025 ay nagbibigay ng pagkakataon na mag-reflect at magplano para sa buong taon. Sa trabaho, iwasang ma-stress, maglaan ng oras para magpahinga. Sa usaping pera, mag-ingat sa paggastos at iwasan ang impulsive buying. Sa pag-ibig, magkaroon ng pasensya at unawain ang asawa o ang iyong kapartner. Kung single ka naman, ito ang tamang panahon para kilalanin ang sarili bago pumasok sa bagong relasyon. Ang payo ko para sa mga taong ipinanganak sa Year of the Pig, ito ang tamang panahon para kilalanin ang sarili at alamin ang mga bagay na nagbibigay ng saya at kasiyahan sa iyo. Ang simpleng mga hakbang na ito ay magdadala ng positibong pagbabago sa iyong buhay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig sa ating Feng Shui reading para sa January 2025. Huwag kalimutan na laging panatilihin ang balanse sa ating mga aspeto ng buhay, sa trabaho, pera, pag-ibig at kalusugan. Kung gusto mong malaman pa ang higit pang mga tips, manatili lamang dito sa ating channel, hanapin sa ating playlist, marami tayong mga pampaswerte videos. Hanggang sa susunod na reading, at ingat palagi at manatiling positibo. Abangan ang basa para sa February 2025. Maraming salamat!